Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ang pelikulang ito ay naglalahad sa kwento ng isang grupo ng SWAT na pinagbabaril mula sa isang internasyonal na terorista, at marahas na hinahabol ang isang misteryosong lalaki na nahuli ng Seattle SWAT pagkatapos ng isang pagsalakay na naging kakilakilabot na mali. Makaligtas kaya sila sa pag-atake ng terorista at ibunyag ang pagkakakilanlan ng misteryosong lalaki? Alamin natin sa SWAT Under Siege. Nagsisimula ang SWAT Under Siege sa commander ng SWAT, si Travis Hall, na nakipag-ugnayan sa kanyang mga superior upang magtungo sa punong tanggapan kahit na malapit na ang holiday ng bagong taon. Pagdating niya sa punong tanggapan, ang kanyang boss, si Ellen Dwyer, ay nagtalaga kay Travis at sa kanyang mga tropa na tulungan ang D E A na tambangan ang mga kartel na nakikipag-ugnayan sa droga sa isang abandonadong pabrika. Ang kanilang layunin ay kumpiskahin lamang ang ebidensya ng mga gamot na nakaimbak sa mga lalagyan na may simbolo ng scorpion. Sa operasyon, makakasama nila ang dalawang miyembro ng D E A. Habang papunta sa kanilang destinasyon, ipinakita sa kanila ng isang miyembro ng D E A ang larawan ng lalagyan na may simbolo ng scorpion na kanilang target. Ngunit ang SWAT team ay medyo minamaliit ang misyon dahil sila ay ginamit upang magtagumpay ang mga misyon. Long story short, sa wakas ay nakarating na sila sa lokasyon at sinimulan na ang kanilang operasyon. Madali nilang nasupil ang mga gwardya, at hindi nagtagal, nahanap na nila ang lalagyan. Gayunpaman, sa sandaling ito, inatake sila ng mga miyembro ng cartel. Isang shootout ang naganap sa pagitan ng magkabilang panig. Bagamat naganap ang shootout, sa wakas ay nagawang talunin ng SWAT team ang mga cartel. Dagdag pa, nahuli nila ang isang miyembro ng cartel na nagngangalang Diego sa kustodiya. Pagkatapos, sa pakiramdam na kontrolado na ang sitwasyon, sinubukan ng dalawang miyembro ng D E A na buksan ang lalagyan. Hindi nila namalayan na may isang miyembro ng cartel na natitira, na pagkatapos ay nagpaputok ng isang missile sa kanila, na agad silang pinatay. Walang pag-aaksaya ng oras, inatake ni Travis ang miyembro ng cartel, pinatay siya sa isang putok lamang. Pagkatapos nito, binuksan ng SWAT team ang lalagyan. Pero laking gulat nila, sa halip na droga, isang lalaki ang kanilang nakitang nakakadenes sa loob. Hindi nagsalita ang lalaki na may tattoo din na scorpion sa likod kaya nalilito ang SWAT team at nag-iisip tungkol sa kanyang pagkakakilanlan. Pagkatapos ay nagpasya si Travis na dalhin si Diego at ang misteryosong lalaki sa punong tanggapan ng SWAT. Ngunit sa punong tanggapan, sinaway ni Ellen si Travis sa pagdala sa kanya, dahil dapat ay ipinasa siya ni Travis sa D E A. Ngunit nangatuwiran si Travis na gusto niyang malaman ang impormasyon tungkol sa kanila, sa pamamagitan ng direktang pagtatanong sa kanya bago siya ibigay. Pagkatapos ay lumipat ang eksena sa eroplanong sinasakyan ng isang lider ng terorista, si Lars, at ang kanyang kanang kamay na babae, si Phoenix. Si Lars ang may hawak sa misteryosong lalaki, na tinatawag niyang Scorpion. Makalipas ang ilang sandali, nakatanggap si Lars ng balita na nakakulong si Scorpion sa headquarters ng SWAT ng Seattle.
Galit na galit, inutusan ni Lars ang kanyang mga tauhan na salakayin ang punong tanggapan ng SWAT. Samantala, nakikipagpulong si Travis sa opisyal ng I T sa punong tanggapan upang magtanong tungkol sa tunay na pagkakakilanlan ni Diego at Scorpion. Ang I T officer ay namamahala upang matuklasan ang tunay na pagkakakilanlan ni Diego. Siya ay isang tenyente mula sa Hungary na tumalikod sa mafia. Ngunit tungkol sa Scorpion, ang I T officer ay walang mahanap na impormasyon tungkol sa kanya. Tinanong ni Travis si Scorpion. Si Diego naman, inutusan ni Travis ang kanyang babaeng subordinate na tanungin siya. Ngunit imbes na ibuka ang bibig, mas pinili ni Diego na ihampas ang sariling ulo sa kawit ng mga posas. Samantala, ayaw ibunyag ni Scorpion ang kanyang pagkakakilanlan. Ang sabi niya kay Travis, kung gusto niyang malaman ang tungkol sa kanya, itanong mo na lang kay Diego. Ngunit ang nakakalungkot nang dumating si Travis kay Diego sa kanyang selda, nawalan na ng buhay si Diego. Pagkatapos ay bumalik si Travis kay Scorpion para itanong kung ano talaga ang nangyari. Bilang tugon, ipinaliwanag lamang ni Scorpion na mayroon siyang kaaway na nagtatarget sa kanya, at sa lalong madaling panahon ay tiyak na kukunin siya ng isang ahente ng federal. Ngunit ang dapat malaman ni Travis ay peke ang ahente. Sa tamang oras nang lumabas si Travis sa silid, nakasalubong niya ang dalawang tao na nagsasabing sila ay mga ahente ng F B I na kukuha kay Scorpion. Ngunit pagkatapos ay hindi sila nakasagot nang magtanong si Travis upang kumpirmahin ang kanilang pagkakakilanlan. Nang mapagtantong tumambad ang kanilang saplot, mabilis nilang inilabas ang kanilang mga baril. Pero mas mabilis ang reaksyon ni Travis. Nagawa ni Travis na mapatay ang isa sa mga pekeng ahente, habang ang natitira ay sumuko matapos mapapaligiran. Sabi ng pekeng ahente, kung tatanggi pa rin ang SWAT na ibigay si Scorpion, may masamang mangyayari sa kanila. Nang marinig iyon, agad na bumalik si Travis kay Scorpion, ngunit doon, nakita niyang nakalaya na si Scorpion sa mga posas na nakagapos sa kanya. At muli, nakipag-away si Travis. Ang Scorpion ay lumalabas na isang mabigat na manlalaban. Hindi lang natalo si Travis, nagawa pa niyang agawin ang kanyang baril. Pero imbes na barilin siya, ibinalik ni Scorpion ang baril ni Travis. Inanyayahan niya si Travis na makipagtulungan, alam na sasalakayin ni Lars ang mas malaking bilang ng mga tao. Pagkatapos noon, pinuntahan nina Travis at Ellen si Scorpion sa kanyang selda para tanungin kung sino ba talaga si Scorpion. Dito ipinahayag ni Scorpion na siya ay isang special intelligence agent na nagnakaw ng isang bagay na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong dolyar. Sinabi rin niya sa kanila na ang taong humahabol sa kanya ay si Lars, ang teroristang nakabihag ng maliliit na bansa kasama ang kanyang hukbo.
At alam niya na sa SWAT team, dapat may mga informant na nagtatrabaho para kay Lars. Ang lahat ng impormasyong narinig niya ay nagpasya kay Travis na ilipat siya sa ibang lugar upang maiwasan ang karagdagang mga casualty sa SWAT, at para hindi na masubaybayan ng mga ahente ni Lars ang kinaroroonan ni Scorpion. Samantala, binisita ni Lars ang isang hacker para humingi ng tulong sa pag-hack ng C C T V sa headquarters ng Seattle SWAT, gayon din para malaman ang mga pagkakakilanlan ng lahat ng miyembro ng SWAT doon at kanilang mga pamilya. Ngunit hindi nagtagal, natagpuan nila si Scorpion nang kukunin na sana siya ni Travis. Sa sandaling iyon, agad na nakipag-ugnayan si Lars sa kanyang mga tauhan na naghahanda na sa paligid ng SWAT headquarters para patayin si Travis at agawin si Scorpion. Ngunit sa kabutihang palad, napansin ni Scorpion ang presensya ng isang sniper na pinupuntirya si Travis. Nagkaroon ng kaguluhan, na nagresulta sa pagbangga ng kotseng lulan sa kanila sa gitna ng kalsada. Sinamantala ng mga tauhan ni Lars ang sitwasyon at kinidnap si Scorpion. Ngunit hindi hinayaan ni Scorpion ang kanyang sarili na makidnap. Walang kahirap-hirap, binasag niya ang mga posas sa kanyang mga kamay at binugbog ang mga kidnapper. Wala man lang siyang iniwang kalaban na nakatayo. Napagtanto kung ano ang nangyari kina Travis at Scorpion, ang SWAT team sa wakas ay kumilos upang tulungan sila. Si Ellen at ang I T officer ay gumawa din ng hakbang sa pamamagitan ng pagtawag sa isang federal na ahensya para sa mga reinforcements, ngunit hindi nagtagumpay dahil ang kanilang koneksyon ay nahack. Samantala, nang makitang nabigo ang kanyang unang pagtatangka, agad na nagpadala si Lars ng mas maraming tropa patungo sa punong tanggapan ng SWAT. Pagkatapos, isang matinding bakbakan ang sumiklab sa pagitan ng SWAT team at ng mga tauhan ni Lars. Palibhasa'y nabigla sila sa dami ng mga kalaban, ang SWAT team ay kailangang umatras papunta sa gusali. Gayunpaman, sa kasamaang palad, isa sa mga tauhan ni Travis ang namatay matapos makatanggap ng tama ng mga bala ng machine gun. Pagkatapos nito, iniutos ni Travis na ibaba ang steel shield para maprotektahan ang lahat ng pinto at bintana. Nakahinga na sila ngayon ng kaunti. Gayunpaman, nang sila ay hihingi ng tulong, biglang namatay ang kuryente at nawala ang signal. Sila ay ganap na nakahiwalay sa loob ng gusali, habang sa labas, pinalibutan ng mga tauhan ni Lars ang gusali. Pero nakakapagtaka, ilang saglit lang ay tumunog ang telepono. Ito pala ay isang tawag mula kay Lars na gustong makipag-deal. Hindi na siya makikialam sa SWAT team at aalis ang kanyang mga tropa basta ibigay nila si Scorpion. Walang pag-aalinlangan na tinanggihan ni Travis na sagutin ang kanyang alok sa telepono. Ngunit pagkatapos ay inilabas ni Lars ang kanyang alas. Pinangalanan niya ang mga miyembro ng pamilya ng mga tauhan ng SWAT team, na nangakong ita-target sila kung magpapatuloy ang SWAT sa pagtanggi na ibigay sa kanya si Scorpion.
Sa huli, sinabi ni Scorpion na lalabas siya sa loob ng sampung minuto, hangga't hindi kasama ni Lars ang sinumang miyembro ng pamilya mula sa SWAT team. Tinanggap ni Lars ang alok ni Scorpion, at pagkatapos ay siya, kasama si Phoenix, ay naghanda upang kunin si Scorpion. Sa punong tanggapan ng SWAT, inihayag ni Travis ang kanyang intensyon na huwag ibigay si Scorpion kay Lars at sa kanyang grupo, dahil may plano siyang bitagin sila. Para gumana ang kanyang plano, gusto niyang ibalatkayo ni Scorpion ang kanyang sarili bilang isang tauhan ng SWAT, habang ang kanyang mga damit sa bilangguan ay isinusuot sa namatay na miyembro ng SWAT, ang nabaril ng machine gun. Pagkatapos ay dapat dalhin ni Scorpion ang katawan sa likod ng pinto upang maakit ang kaaway. Kapag lumapit ang kalaban sa gusali, iyon ang sandali na aatakihin sila ng SWAT team. Sa sandaling bumukas ang bakal na takip sa likod ng gusali, agad na inutusan ni Lars ang kanyang mga tauhan na kunin si Scorpion. Ngunit pagkatapos, nakakita siya ng kislap ng liwanag, na isang senyales na nagsasabi sa kanya na nahulog sila sa isang bitag. Sa pagkakataong iyon, agad na pina-atras ni Lars ang kanyang mga tauhan. Ang pag-urong ng mga terorista ay nagdulot ng pagkalito kay Travis. Samantala, si Ellen, matapos mapansin ang pagkutitap ng ilaw ay agad na tumakbo patungo sa kinaroroonan. Pagkatapos noon ay nagtipon muli ang lahat ng tauhan ng SWAT team maliban sa isang tao na si Ward. At kaya, hinanap ni Travis si Ward. Dito sa wakas nabunyag na si Ward ay isang espiya na nagtatrabaho para kay Lars. Pinalaya ni Ward ang peke na ahente ng F B I sa kustodiya, pagkatapos siya at ang pekeng ahente ay tumungo sa basement upang patayin ang locking system ng gusali. Ngunit bago sila makarating sa kanilang destinasyon, naabutan sila ni Ellen. Mabilis na nag-react ang pekeng ahente sa pamamagitan ng pagpitik sa leeg ni Ward para ma-distract siya. Matapos magtago sandali, binaril niya si Ellen at pumasok sa basement. Hindi nagtagal bago dumating si Travis, at sinabi ni Ellen sa kanya kung ano ang nangyari, at kung paano si Ward ay naging ahente sa loob ni Lars sa lahat ng panahon. Sa huli, huli na sina Ellen at Travis. Matagumpay na na-disable ng pekeng ahente ng F B I ang locking system ng gusali. Si Ellen at ang ahente ay nag-away saglit bago siya binaril ni Travis mula sa likuran. Ang gusali, na hindi na protektado ng mga kalasag na bakal, ay nagpapahintulot sa mga terorista na malayang makapasok. Gustuhin man o hindi, kailangang labanan ng SWAT team ang mga umaatake. Dahil sa dami, wala silang magagawa sa huli. Ang ilan sa mga tauhan ay namatay sa labanan, habang ang iba sa kanila ay sinubukang pumunta sa basement para magtago. Sa kasamaang palad para kay Ellen, nahiwalay siya sa grupo. At parang hindi na ito maaaring lumala pa, nag-cross ang landas niya kay Phoenix. Agad na nag-away ang dalawa, pilit na nilampasan ang isa't isa. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang laban, lumitaw si Lars at nawalan ng malay si Ellen, bago sinabihan si Phoenix na magmadali upang mahanap si Scorpion.
Samantala, si Travis at ang iba pa na nagsusumikap pa ring makarating sa basement sa wakas ay nakita si Scorpion. At ang unang salita ni Scorpion ay sabihan silang magtago para mabaril niya ang mga tauhan ni Lars sa likod nila. Pagkatapos nito, pinangunahan ni Scorpion ang koponan ni Travis sa isang lagusan na nag-uugnay sa labas. Bago umalis ang mga miyembro ng koponan ni Travis, pinakiusapan sila ni Scorpion na tumawag ng tulong sa sandaling nasa labas na sila. Si Travis mismo ay hindi sumama sa kanila. Siya at si Scorpion ay bumalik upang iligtas si Ellen. Nagpasya silang maghiwalay para mas mabilis nilang mahanap si Ellen. Pero imbes na si Ellen, sina Lars at Phoenix ang natagpuan nila. Kinailangan ni Travis na labanan si Phoenix, habang si Scorpion ay hinarap si Lars. Nagpalitan ng putok sina Scorpion at Lars, hanggang sa naubusan sila ng bala at nagpasyang magkaroon ng hand-to-hand duel. Samantala, sa kabila ng una ay nahihirapang harapin ang mga pag-atake ni Phoenix, si Travis ay namamahala upang makahanap ng isang butas at itulak siya pababa mula sa tuktok ng gusali. Ganoon din kay Scorpion, na matapos sumailalim sa mahigpit na pakikipaglaban kay Lars, ay nagtagumpay na talunin siya. Matapos ang laban, nakita ni Travis si Ellen na nakahandusay pa rin sa sahig. Pagkatapos, naghintay silang tatlo ng tulong na dumating sa labas. Ngunit sa sandaling ito, biglang hinugot ni Scorpion ang microchip na nakatanim sa kanyang bibig. Ang microchip mismo, na hinahangad ni Lars, ay naglalaman ng bilyon-bilyong dolyar na halaga ng classified data. Walang pag-aalinlangan, ibinigay ni Scorpion ang microchip kay Travis dahil naniniwala siyang maasahan si Travis na mag-aalaga dito. Gayunpaman, lumalabas na sa lahat ng oras na ito, gusto ni Ellen ang lihim na data na nakapaloob sa microchip, hanggang sa punto na nagpadala siya ng isang SWAT team upang agawin si Scorpion mula kay Lars. At parang nakahanap na siya ng oras, binaril ni Ellen si Scorpion sa balikat bago itinutok ang baril kay Travis. Naiwasan ni Travis ang putok kahit na hindi niya sinasadyang nalaglag ang microchip mula sa kanyang pagkakahawak. Pagkatapos ay kinuha ni Ellen ang microchip at tumakas sa kagubatan. Sa likod niya, matiyagang sinundan siya ni Travis. Ngunit nang nasa gitna na siya ng kagubatan, nawala sa kanya si Ellen. At sa sandaling ito ay lumitaw siya mula sa likuran at binugbog siya. Gayunpaman, pagkatapos na mabugbog ng husto, sa wakas ay nagawa ni Travis na ibalik ang mga bagay. Hinablat niya ang baril na kanina pa ibinato sa lupa saka itinutok kay Ellen. Na-corner at nawalan ng pag-asa, ibinigay niya ang sarili kay Travis. Sa gabi, sa wakas ay dumating ang tulong. Kinaladkad ng mga pulis si Ellen sa kanilang sasakyan, habang si Travis naman ay hiniling na kilalanin ang katawan ni Scorpion.
Pero pag-check niya, hindi pala si Scorpion. Gayunpaman, pinili ni Travis na magsinungaling para palayain si Scorpion, at walang ibang hahabol sa kanya. Sa pagtatapos ng pelikula, ligtas na nakauwi si Travis at muling nakasama ang kanyang pamilya upang ipagdiwang ang bagong taon. Ang mensahe ng pelikulang ito, hindi talaga natin malalaman kung ano ang nasa isip ng ibang tao, kahit na pakiramdam natin ay kilala na natin ang taong iyon. Gaya ng nangyari kay Travis, pinagtaksilan siya ng kanyang mga katrabaho, mga taong dapat niyang pinagkatiwalaan. Ngunit sa kabilang banda, ang pelikulang ito ay nagpapaalala rin sa atin na maaari tayong makipagkaibigan sa mga taong hindi natin akalaing posible. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.